Oh, I'm sorry, I'm sorry. Hindi pala sila naka-video. So yun, magandang hapon sa inyo lahat. Good afternoon, everyone. I'm here. I want to, na gusto ko na humingi sa inyo ng pasasalamat. Ay magbigay sa inyo ng pasasalamat sa inyong suporta sa akin sa loob ng 3 taon. Ito na guys. Lubos na sobra kong kasiyahan sa aking natanggap na sorpresa sa akin ngayong Pasko. Paskong Pasko pa guys. Binigay sa akin ang Poong Maykapal. At ginamit po kayo ng ating Diyos. Kaya ako ay nagpapasalamat at nagagalak. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. At Merry Christmas and Happy New Year. Bago ang lahat, pasalamat tayo kay Lord. Ako'y labis na nagpapasalamat at kayo yung ginamit ng ating Poong Maykapal. Maraming maraming salamat. Nasaan man kayong daigdig, araw at gabi, alam kong andyan lang kayo. Maraming maraming salamat. So, shout out, shout out Ma'am Edna's Vlog sa iyong suporta. Maraming maraming salamat. Shout out my friend Lynn PH. Marami kang naituro sa akin. Maraming maraming salamat sa iyong mga explanation, sa mga information na ibinigay sa akin. At Sol, shout out sa iyo. Isa kayo sa mga sumuporta sa aking channel at hindi nyo ako pinabayaan. Idol Bert Mansubik, maraming maraming salamat. Shout out sa iyo. My friend Lorena TV, maraming maraming salamat sa iyong suporta at sa iyong mga binigay na subscriber. At patuloy mo akong sinuportahan. So ako na lang talaga ang bumitaw sa iyo dahil nahiya ako. So maraming maraming salamat. Shout out Ma'am Lorena TV. Ate Elisa, maraming maraming salamat sa iyong pagtulong at sa iyong suporta. Maraming maraming salamat. God bless po. Nandiyan yata yung mga Maraming maraming salamat sa iyong mga naituro sa akin, Ma'am Ate Elisa Kapitli. Maraming maraming salamat. Kabutoy Orig, maraming maraming salamat. Shout out sa iyo. Shout out Libra Wanderer, shout out Noli Ramos, shout out sa iyo, my friend. Ma'am Irene Cerillo, maraming salamat. Shout out sa iyo. Suelo PDC Mahon, maraming thanks so much. Shout out sa iyo. My friend Gorilla from Korea, Korean Gorilla Musical, thank you so much sa yung for your support. Edgar Sky, thank you so much. Shout out sa iyo. Sing Tao, maraming thank you so much for your support and shout out sa lahat. Maraming maraming salamat. At ako'y sobrang nasorpresa sa Paskong ito na Paskong Pasko niya ako sinorpresa. Sobra akong tuwa, sobrang kasiyahan ko na kahit na wala akong handa. At ito, ng Pasko, kwento ko sa inyo, okay, masaya mga anak ko. Pero natulog lang ako dahil sa sobrang tuwa ko na hindi ako mapakali sa isang tabi hanggang sa nakatulog ako na natapos sila mag-video dito sa bahay ko. So ako nagpapasalamat dahil masayang masaya ang pamilya ko na kasama ko sila. Maraming maraming salamat, Panginoon. At ako'y talagang akala ko hindi ko na mararating to. Sa loob ng 3 taon na hindi ako bumitaw, hindi at tayo nagpabaya, hindi tayo nag-give up. Itinuloy natin ang laban dahil alam kong may opportunidad. At alam kong ito yung panimula ng kung paano tayo magpasabog ng mga ating content. Dahil yun ang pangarap natin. Bawat isa sa atin. So maraming maraming salamat sa inyo lahat. At ako'y sobrang nagagalak na hindi nyo ako iniwan at hindi rin ako nagpabaya Maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa lahat. I love you. At ba kung yung mga susuporta pa, kung bago ka pa lamang sa aking channel, Larry Granite Vlog, huwag po natin kalimutan mag-subscribe at comment and like and share para lagi po tayong updated sa ating mga video, mga ina-upload. At abangan niyo po ang ating mga pasabog ng mga susunod nating content sa ating channel. So maraming maraming salamat. Hindi pa man talaga dahil mayroon pa tayong isang bubunuin. Kung kailangan makuha natin yung $100, yun yung ating term sa YT. So maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat. I am salute to all. God bless. Bye-bye.